Sagot sa pagsisikap ay ang kay gandang bukas kapag hangarin ay wagas. Lagi ay may pag-asa kung tayo'y sama-sama, lalo't may pagkakaisa. Kay ganda ng mundo kung ikaw at ako ay mayroong gintong layunin. May hatid na saya.
Ray, ayan, salamat sa pag-welcome sa amin dito sa Pacita Mansion sa Vigan. Anong welcome message mo para sa ating mga kaibigan press?
Mag-enjoy po kayo at magpakataba.
Ah, more and more. Thank you. Welcome message mo sa amin.
Welcome to Ilocos Sur. Welcome to Pacita Mansion.
Yeah. Kasama si Kakay. Message mo sa mga press.
Hi,
<laughs> Sa mga kaibigan press.
Hi, hello friends! We're in Vigan!
Yes. Oo, kasama ng mga entertainment press at vloggers.
Yes.
Thank you, Bambi.
Lagi ay may pag-asa kung tayo'y sama-sama, lalo't may pagkakaisa. Kay ganda ng mundo kung ikaw at ako ay mayroong
Ganda dito sa Calle Crisologo sa Vigan City, Ilocos Sur. Beautederm at Calle Crisologo!
Oh, lakad, lakad.
Sagot sa pagsisikap ay ang kay gandang bukas kapag hangarin ay wagas. Lagi ay may pag-asa kung tayo'y sama-sama, lalo't may pagkakaisa. Kay ganda ng mundo kung ikaw at ako ay mayroong gintong layunin. May hatid na saya kung kasama kita, ang kayakap ay pag-asa.
Gandang buhay ay makulay sa paglipas ng taon. Kaagapay sa pagsulong sa lahat ng panahon. Sa Beautederm magkasama tayo.
Ma'am Ray, happy?
Yes, of course, always. As long as you're happy.
Yes. Thank you. Thank you sa bonding na ito. Love you, love you.
Thank you, love you.
Grabe, ang saya-saya. It's a beautiful and memorable bonding dito sa Pacita Mansion sa Vigan, Ilocos Sur. Thank you very much, Ma'am Rei Anicoche Tan, Mama Pacita, Bambi, and syempre sa Beautederm family. And syempre sa ating mga media friends. Thank you! Love you!
May hatid na saya kung kasama kita, ang kayakap ay pag-asa.